Ikot, ikot. Ikot, ikot lang. Yo, what's up? Another day, another vlog. Alright. Ituturo ko na naman kayo mga katawan dito sa Misibis Bay. Hindi ko pa naikot lahat to. Kaya iikot tayo. Bago ang lahat, intro muna tayo. Buka, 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 buka. Ulit.
Okay, happy anniversary. Tara, pag tayo breakfast.
Basta pre? Nako, wala na malay mo.
Ang dami mong accessories, oh. Bukod sa ano, meron ka pang ano. May kape doon ay.
Wala ko ng ulit. Love you too. Tawag ako ulit mamaya. Saan na rin kita?
Right. So yun mga katawan. Another day, another vlog. Alright? Ito pre, ito yung
Kasama ka.
Yes.
Sir, excuse me. Ano to patis? Para dito.
Tuyo.
Para dito.
Patis mo.
Para dito. Ah, sa loob ka. Sa loob.
Ano tayo, pre? Wala na rin ako yung Chloe, nabi mo ah. Ano kape, pre?
Pwede.
Aba, isa din to. Grabe naman pagkain ito mo.
Ang uh, mga kasaysayan sa ating bansa.
Yun, mga makasaysayan.
So yun mga katawan, kain muna tayo.
Masaksihan natin pagputok. Masaksihan natin pagputok.
Tapos mamaya ano kami.
At uh, uh, atin ipasa naman ang
Uh, alis kami. Kain muna tayo.
I am a one of tour guide sa kanila.
ating uh, kapanayam na
I am a tour guide.
uh, Poetic Kamin.
Kain na naman yan.
Biko ba yun, tol? Nandun? Yung parang bilog.
Mga diputa po kamo. Mga diputa kamo.
Well, dapat
Malayahin na nindo.
Maray na aga po sa Duga, boss.
hindi ka, hindi ka tinapay.
Ha?
Dapat hindi ka tinapay.
Five dyan.
Calories yan, taas.
Ba, sa'yo ba naka na yan?
Naiwan ko lang to dyan.
Nakatutok?
Hindi. Iikot yan.
Umikot ba yan?
Hmm. Wala dyan ito.
Sige, sige. Magbo-broadcast ako. Tapos papasa ko sa'yo. Meron ako. Ganyan. Ganyan. Malapit pa man.
Meron.
Yan, okay na yan?
Mm.
Ay, nawala.
Lupit ba?
Ha?
Ah, yun na.
Ah, lobat yata.
Hindi, okay.
Okay na yun.
Hindi, wala. Walang video.
Di nag-almusal si Drake?
Kulang.
Ha?
Kalino dyan.
Ha?
Oh, yan.
Nakarol yan.
O, tapos na? Tol?
Hey, what's up mga uh, mga kabukal?
Di nag-almusal si Drake?
Maganda, maganda, magandang Ah, okay.
Katawan! Katawan! Hindi naman sa kanya.
What's up mga kabuan?
Ay, ba umaga?
Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Uh, kasalukuyan po nandito tayo sa ating uh, kainan na uh, ano ba tawag doon?
The dining area.
Buffet. Uh, busog kami ha. At ang ating mga kasama, wala iba kundi si Boytik,
Hello.
si Chloe, Hindi nakikita si Chloe. Pakita mo si Chloe.
Hindi. Kita yan.
Kita ba yan?
Kita sa editing yan.
At si kasi Donald.
Yeah.
Ah.
Uh, good morning, Marinaga. Marinaga sa gabos.
Maray na aga sa iyong gabos, mga katawan. Ah, atin pong ah,
Ingatan ang ating katawan.
Sarap ba yun?
atin pong uh, kapanayamin si kasamang Kyle.
Masarap yung
Ah, Kyle, come in, please. Kyle, pasok. Kyle.
Oh.
Interview pala to, baka mabunyag yung mga tagong nakaw yaman mo ha.
Hi guys, tomorrow is another day. Bukas na lang.
Baka mabunyag tayo dyan.
Uy, mag-report ka. Mag-report.
Hello, uh, since nayaon kita rigi po sa Bicol, uh, gusto ko lang pong batio na Diyos maray na aga sa Edugabos. Yaon po kita rigi sa Misibis Bay Resort, uh, located ng Bacacay, Albay. So mga katawan, uh, in behalf of our mga kabukal, lahat ng vlogger na mga kasama ko, lalo na si Katawan.
Mga katawan, mga kabukal.
Pagsalitain natin si Chloe, ah,
So napaka-blessed namin at isang malaking karangalan ang makasama kami sa isang pro- proyekto na ito, na teleserye na kakabang-abang na pinagbibidahan ng mga mga pinagbibidahan ng
Maliwanag mo kaya para hindi kita niya. Ay, bawal yun.
ng mga kalbo.
mga mga batang
Kaya po,
Sa pangunguna ni Boytik,
artista na malulupit. So as of now, di pa namin babanggitin kung sino mga bida, pero ito kakabang-abang to. Kaya mga katawan, don't forget, subscribe, comment, and share ang vlog ng katawan.
Follow. Unpa unfollow.
And follow na rin po.
Unfollow. Un unfollow.
Uh, more, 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 more blessed to come, katawan. Salamat na maray sa Nugabos.
Ah, maraming salamat sa iyo, kapatid na Donald. Um, atin po naman kapanayam ang ating kasamang si Chloe. Chloe, come in.
pasok!
Ayun na, magsalita ka. Chloe. Si P J, P J. Chloe. Sabi magbati ka. Maagang tanan sa iyong gabos. Kamo. Ayan na naman.
Ano ba yun?
Beef, beef, beef.
Ay, magay ka na lang.
Ano yung beef? Baboy?
Hmm? Ha? Bago?
Ah.
Nahiya po si Chloe, hindi pa siya nag-ihilamos.
Ah. Puta na, inano mo, baka wala rin yung
Hindi nga makapagsalita kasi naubos na yung isang platong tapa, beef tapa.
Kailaw.
Back to you, Victor!
Ah, maraming salamat ating uh, kasamang Boy Tik. Ah, ito naman ang ating uh, uh, ibabalita sa iyo, sa inyo lahat. Ito ay nakapag, naging success po ang aming bakasyon dito. Nakapa, nakakain naman po kami ng masarap na handa ng aming mga kasamahan. At ito po ay uh, napakalaking papasa, pasasalamat sa ating uh, kasamang si Katawan.
Itlog, tira itlog. Kainin ko na siguro tayo.
So, maraming maraming salamat. Back to you, Katawan.
So alright, tapos na yung <clears throat> mga interview nila, yung mga uh, concern nila. So ngayon mga katawan, uh, no food for, for today because of uh, aray ko, napa-English. More on meat mo tayo.
Yes.
Important.
Baka.
Alright?
Pero may ito.
Alright. Ay, pagsalitay mo naman si ating kabayan Katawan T J Kabukal.
No. Kabukal.
Mura lang yan. Ikot, ikot. Ikot, ikot lang. Ikot, ikot. Ikot, ikot lang. Ikot. Ikot. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Ikot, ikot lang. Ikot. Ikot lang. Ikot. Ikot, ikot lang.
You know. Hello. Hi, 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 hi. Ayun oh. Lapit na mag-out, ano? Alright. Eh mga katawan, mga katawan, tingnan natin ang view dito. Hindi ko pa ito naikot tong Misibis Bay na to. Tingnan natin kung gaano kaganda to. Ganda. <clears throat> Wow.
Sobrang ganda. Diba mga katawan? Ang ganda. Tapos yung bundok na yun, oh. Yun, oh. Napakaganda. Misibis Bay, Bicol, Albay. Oh! Ganda.